Ano pa mga accomplishment ng inyong bayan mula Oktubre hanggang ngayong kasalukuyan?
Uh, akin pong inuulit, Sergeant, uh, sa atin, nabanggit ko na rin po ito nung nakaraang ating radio guesting. Um, atin po, para po mapanatili ang ating peace and order ng ating bayan ng Gasan ay umaga at gabi po, uh, sa nabanggit ko kanina ay nagpapatrolya po ang ating kapulisan. Isa po ito sa paraan ng na ang mga nais gumawa ng krimen at mga pasaway sa kalsada ay magdalawang isip sapagkat nandyan na lang ang ating kapulisan sa tabi-tabi. Nitong ikatlong linggo po ng Oktubre ay nat- nadagdagan po ang ating cases na related sa road accidents. Uh, sa amin nga po mga kababayan, lalo-lalo na sa bayan ng Gasan, uh, makinig po sa amin pong tatalakayin mamaya sa mga bawal na gawin, lalo-lalo na kapag tayo po ay nasa uh, kalsada. Ano po, lalo-lalo na kapag tayo ay nagmamaneho. Gaya nga po ng ating nabanggit din kanina ay patuloy naman po ang ating kapulisan sa pagpapaalala sa ating mga driver para sa kanilang kaligtasan. We are conducting checkpoints at Oplan Sita. Ah, may English pa po tayo, no? <laughs> Sa paraang ito ay naabisuhan natin sila kung ano ang nararapat na gawin at magpaalala bukod dito. At bukod dito po, nag-issue po tayo ng citation tickets para sa mga violators ng ordinansa. Ano po? Ah, binabati ko rin po ang ating uh, kinocongrats po ang at, ng aming local chief, chief executive si Honorable James Martilim. Uh, isa po ito sa accomplishment din po ng ating kapulisan ng Bayan ng Gasan. Uh, sa kanya pong one hundred days report na ginanap po nung nakaraang Martes po. Ano po? At uh, ito po, uh, binabalik ko po sa ating host na si Police Corporal Joe Maribale para po sa additional tips po.